Kuya po, na taga Bulacan pa, may binibenta pong tatlong bupalo. Yan, puro babae po. Oh, ari po ang iniikutan ko rin ng camera. Ari po ay 75,000 ang asking price nila. Ay, pagkaganda naman ho, eh, dumalaga. Yan. Taga Bulacan pa sila. Yan, ari naman nasa gitna, 70,000. Yan. Ikutan ho natin. Tapos ito naman yung isa, itong tapat na rin ng camera ko. Iniikutan ko ito, 65,000. Yan, kaya humusga. Ano gang gaganda ng kalabaw. Oh, tingnan ninyo. Oy, ako'y namumurahan na eh. Pagka ganun ang presyuhan. Ay, dahil sa Batangas naman, oh, talagang mahal. Eh, dahil ito yung capital, ito yung bintahan na. Ito na yung huling baksakan. Yan. Talagang mahal ho dito, oh. Kaya paano ga hindi umamahal? Siyempre, malaki ho ang gastos ng mga negosyante. Transportasyon, tapos yung mga permit, tapos aalagaan pa nila, talagang patong-patong na ho yan. Kaya huwag kayo magtataka kung malaking gastos. Yan, tingnan niyo. Oh, kagaganda naman ho ng mga bupalong oray. Talaga ho nakakatuwa eh. Ay, tingnan ninyo. Di ba, God bless po.